So yun nga guys, hindi ako makatulog habang sa cellphone ako, nakita ko lang kumakain. So parang, parang bigla akong nagutom. <laughs> Ay nag-iisip ako, sabi ko, ay bangon nga ako, bibili na lang ako ng ano, ng tinapay at maghanap ako ng bibili ng tinapay at uh, magkakape ako yan. So bumangon lang akong ganyan. Nakita niyo naman, ayan, bumangon. Ganyan lang ako pag nasa bahay ako. Ayan, tumayo ako at nag, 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 nag-crop top lang ako. Kung anong nakuha kong damit yun na lang din. Ayan, so nagsuot na ako ng damit dahil lalabas tayo. Dahil gabi na, maghanap tayo ng ano, ng bilihan ng tinapay. Ayan, tignan nyo naman yung suot ko. <laughs> Black kung black ang labanan. Ayan. So, ganyan lang ang ating outfit. O, di ba? Black na black. Parang laging ginagahasa ang bakla. So, ayan, inaayos ko lang yung harapan dahil medyo <laughs> daring to. <laughs> Kitang-kita yung mga kalaswa ng aking katawan. Yan, ganito lang kasi ako sa bayan. Then, mag-short lang din ako. Ayan. So, you can see, ayan yung short.
Hindi pa ako matulog ano, ginugutom ako, punta tayo ng ano, tayo ng Bayan Tamuning and then bibili na tayo ng coffee dahil gusto ko magkape.
Kung saan-saan ko lang tinatapon yung short ko eh. Kasi bihira ako mag-short lang magdamit dahil lagi ako naka-underwear lang. Kaya pag naglalaba ako ng mga damit ko, mas marami yung panty kaysa sa mga damit. So, ayan, isusuot ko na yung aking short.
Hindi ako inaantok ng ganitong oras eh. Supposed to be lumalabas ako ng ganitong oras.
Ayan, nagsasalita pa ako dyan kung ano na sinasabi ko dahil bibidyo ako dyan.
Ayan, so let's go.
Medyo maingit, medyo maambon-ambon kasi.
Bibili tayo ng
So, ganyan lang. Ayan, nakita nyo naman, inaayos ko pa.
motor cafe.
<laughs> Kung yan na lang nakuha ko, yan lang susuotin natin.
Ganito ang coffee ng
So, pumunta tayo ng bibilihan ng bread dahil nagugutom ang bakla.
Is the thing.
Ayan, kinuha ko yung susi.
Try ko lang electric fan.
Ayan, so lalabas na ako niyan. Ayan. Lalabas na ako. Lalabas tayo. Yun yung aking motor. Nakapark siya.
Na? Banda gawin na dyan. So yun nga guys, paalis tayo. Dito, dito kami sa ano, malapit lang din kami sa bayan pero ang bakery kasi paggabi sa may kulay. So eto, yan. Dito sa amin, mag, mag, medyo tahimik kasi dito sa amin kaya nga uh, nandito kasi kami sa village. Village pero <laughs> malalaki yung bahay, mga kapitbahay namin dito. Para sa amin naman, hindi naman, hindi kami totally malaki ang bahay namin, maliit lang, kubo lang. So lalabas tayo dito sa amin. Ayan. Yan yung dating vice mayor, ex-mayor na yan, dating bahay na yan, yung vice mayor. Ito naman si vice mayor ngayon, bahay nila. Paglabas mo. So, ganyan, lalabas tayo dyan. Ito na yung bangko, makikita nyo yung motor care shop na yan. Yan, dyan ako nagpapagawa ng motor. Ayan, mas malapit, malapit lang. Marami ako pinagpapagawa, marami akong mekaniko ng motor. Last time kasi sa kasa ako, kinuhanan ko kasi pinacheck ko lahat ng motor. Then may video din there. Ayan yung clean fuel. Ito yung sa amin, sa bangko. Ayan. Sa mga di nakakalam, taga Sterling po ako.
Ayan, tatawid lang tayo ng ganyan.
So ayan nga, andito ako sa may bangko. Ayan. Yan yung papasok sa amin. Yung Paint Center, diretso lang dun paliko. So sa kalsada natin, punta na tayo sa Pulay. Daming sasakyan, hindi ako makatawid. Ano gawin natin? Nakakatakot mag-video. Yan yung Clean Fuel. And then ito yung munisipyo. Paglabas mo munisipyo na sa amin. And then bagsakan. Baka may bumili. Ayan, so dahil nga hindi tayo makatulog, bibili tayo ng kape and then bread. Pag ganito kasi ano, pag ganitong gabi na dito sa bagsakan, may magtitinda rin naman ng balot. And then yan yung overpass papunta Old Gawi yun. Ayun yung overpass ng sa market naman yung pangalawa. So ang bilihan ng bread dito, may actually may seven eleven naman. Ayun yung seven eleven. Marami naman kayo ng pwede medyo gusto mo kasi bread lang then coffee. Uh, coffee hindi naman magkakape. Yung mga three in one ganun. So ayun yung bagsakan paggabi. Sa Pulay tayo, doon kasi may bakery. Actually, twenty-four hours yung bakery na yun. Ayan yung Mercury. Shell. Sila medyo maganda camera natin sa gabi. As hindi naman siya Pulay mismo, boundary lang siya ng Zone one at Zone two. Go, uh, road going to Pulay. Dumaan kasi ako ng National Highway papuntang Carmen. So, ayun lang yung bakery sa may L B C na yun. So, ayan yung bakery. Tawid ba tayo? Hindi ko alam. Ayan yung bakery, guys. Ito na siya. twenty-four hours yan, kahit madaling araw, kahit anong oras bukas yan, yung bakery na yan. Maghanap tayo ng tinapay na pwede natin kainin, kape. So, kailangan, kailangan kong tumawid ayun yung bakery kasi dito nga ako sa highway. Ayan, meron mga, mga, may mga sasakyan kasi. So, tara.
Anong pangalan nito?
So, dito nga namimili ako dahil dami ng pagpipilian.
Ito may may palaman niya sa loob.
So, total magkakape ako. So, naghanap ako ng pwedeng tinapay na ikape.
Ito.
So, sabi ko kaya kung may pandikoko siya.
Meron.
Kasi natikman ko din yung pandikoko dito is carry na carry din yung pandikoko na yun.
Ano palaman?
Kaso naubos nga na nga lang daw. So, balang kinuha ko ng tatlong piraso. So, ang, ang Ang pwedeng ikape. So, ayan, nag namimili ako. Tatanong-tanong ko kay ate, dapat sabi ko kay ate, alam niya yung product na tinitinda niya or alam niya yung mga toppings-toppings sa mga bread dahil usually mga bread dito may mga toppings, may mga palaman.
Anong mga nasa ilalim? Walang mga palaman yun.
Wala silang yung plain. May plain man sila pero hindi kasi ako fan ng plain lang. Pero gusto ko kasi talaga yung pan de coco, yung mga ganun, yung kakaiba.
Pati ko pala sadya ko dito.
So sabi ko kay ate, dapat alam niya yung product ng mga binibenta niya.
Masarap mga.
Oo, yung chocolate. Ayan, ayan. Kaya pauwi na ako, sobra yung sinukli kasi forty-six pesos yung binili ko. Yun nga, pauwi na ako guys.
So yun guys, nakabili na ako. So uwi na ako. Ayan. Masyadong nakakatakot mag-video dito sa ano. Dito sa may highway. Ito mo lang outfit kong lumabas. Diba? Ang daming sasakyan. <laughs> Akala ko mag-video niyan. Ayan. So nakabili na ako ng bread. Ah, fifty yung pera ko binigyan. Sabi nung tindera, forty-six pesos. So binigyan niya ako ng eleven pesos. Sabi ko, ah, sobra kung forty-six yung nabili ko. Uh, dapat ang sukli ko is four pesos. Binigyan niya ako ng eleven pesos. So, yun, binalik ko. And then sabi niya, wala daw kasi silang barya. So kinuha ko yung five pesos. Lugi na siya ng piso. At least sinuli ko naman. Naging honest naman ako sa ano, sa pagsusukli nga. Dahil nga, at least natanong ko nga na ako, ah, forty-six pesos meron ba? <laughs> Kita niyo ba yan? Oh, wala, maiipit ata ako dito. Oh my God. Maiipit ako dito. Ang hirap mag-video pag ikaw lang kasi. Ayan, dumaan ulit ako sa market. And then bukas pa rin yung Saint Joseph. Ayan. O, diba? Minsan kasi may, may mga incidents na gano'n pag yung mga, siguro sobrang pagod na ng mga nagtitinda. Hindi na, hindi nila alam yung nabibigyan nilang sukli. Minsan pa nga nasuklian ako ng more than eh. More than one hundred, gano'n yung sinasabi ko. Kaya minsan tinatanong ko yung product kung how much. O, English na yun. Tinatanong ko kung magkano. So, dito ako sa auditorium. O, para man lang ko receipt. Pauwi na din ako, guys. So, papasok ulit tayo sa ano, sa bangko. Yun. Tama, sa mga nakakagano na, na, na-encounter yung mga sobrang sukli, yan, bigay po natin sa mga ano, para hindi sila ma-short. Kasi actually guys, nag-ano, counter din ako sa S M noon. So, talagang lagi akong short. Nasi-short pa ako ng two thousand plus. Sa sobrang dami, dami sigurong tao minsan. Kaya na-experience ko naman yung ganun. Kaya ayaw ko lang ma-exper-, ma-, pa-experience sa iba. So, yun lang. Ayan, dito na tayo sa papasukan ng sa amin. Ayan. Diba? <laughs> Hindi ako lumabas para mag-content lang. Lumabas ako dahil nagugutom ako. Bumili ako ng kape, magkakape ako. And then, mag-live tayo sa ano, sa bahay. Dahil nga boring. Supposed to be, naglalaro ako ng M L kaso wala akong kalaro. So, yun. Mag, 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 ay, ano, maghihintay tayo ng ano, mag-i-invite sa atin. Ayan. So, ayan lang.
So yun nga guys, kailangan ko ng sexy mo. Buksan natin yung ilaw. Ayan.
So, kuha lang ako ng mainit na tubig sa labas.
Sa inyo lang guys, kung nagustuhan niyo yung ganitong content ko, comment down below and sabihin nyo na rin kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakakarating video ko. So, thank you for watching. Peace.